Magkaroon ka ng kamalayan sa bawat ginagawa mo. Kapag may mali, baguhin mo agad. Hindi bukas, kundi ngayon. Hindi mo lang dapat ginagawa ang mga bagay na gusto mo, kundi pati yung mga ayaw mo, pero alam mong naka-align sa values mo at sa disiplina ng araw-araw mong routine. Ito ang tunay na kahulugan ng katapatan. Ginagawa mo ang tama kahit wala namang nakatingin. Pinipili mo ang tamang landas kahit mas madali ang shortcut. At inuuna mo ang integridad kaysa sa pansamantalang komportable. Ang isang tapat na tao ay hindi perpekto, pero consistent. Tapat sa gawain, tapat sa disiplina, tapat sa responsibilidad. At higit sa lahat, tapat sa sarili. Piliin mong maging honest araw-araw dahil bawat maliit na tamang desisyon ay nagtatayo ng karakter na hindi matitinag. Sa bandang huli, ang integridad mo ang magdadala sa'yo sa buhay na hindi mo kailangang itago, itama o ikahiya.